Pigil ang paghinga ng jeepney driver na si Kenneth. Ang manhole kasi sa paradahan nila ng jeep sa Carante Street, muling tumatagas at nangangamoy. Bagay na hindi masikmura ng ilang pasahero at mga napapadaan sa lugar.
Masakit po yung ulo. Saka tiyan. Matagal mag-aksyon yung mga kon eh. Yung taga City Hall.
Unang inireklamo ito sa news team noong Abril at agad naman itong inaksyonan ng City Environment and Parks Management Office. Pero sa pagpasok ng tag-ulan, tumatagas na naman ito. Bagamat hindi umuulan, basang-basa ang parte ng kalsadang ito sa Carante Street. Ang pinagmumulan ng tubig ay mula raw dito mismo sa manhole. At kung papansinin, may kung anong-anong bagay na lumalabas. May masangsang at nakakasulasok rin na amoy. Bumubula at maitim na tubig ang lumalabas mula rito. Ayon kay Kuya Jose, isa sa mga jeepney driver, hinala nila nagmumula ito sa katabing mga kainan na nakapaligid mismo sa daan. Makailang beses na rin daw nila itong inireklamo.
Yung mantika ang nagbabara dyan, yung galing dito sa mga restaurant. Kaya nababara ito.
Ang direktang pagtatapon ng mantika sa mga daluyan ng tubig ay pinagbabawal sa ilalim ng City Environment Code at Republic Act No. 6969 o ang Toxic Substances and Hazardous Nuclear Waste Control Act of 1990.
Ang problema dito sa Baguio talaga yung oil na nanggagaling sa mga establishments, no, and sa mga households. Kasi with the kind of weather na meron tayo, yung climate na meron tayo dito sa Baguio, tumitigas itong mga oil na ito and sila ang nagko-cause ngayon ng nagiging para silang mga bato sa loob ng mga sewer lines natin.
Bagamat may grease trap o pangsala sa mantika ang mga kainan sa lungsod, problema naman ang pagkolekta rito. Aminado ang CEPMO na wala pang sistema sa pagkolekta ng mga hazardous at toxic substances sa lungsod.
Yung band-aid solution, of course, yung usual na nakikita nyo, yung pagsudsod, magsudsod ng kwan na yan, no? Pero yung medium to long term solutions is we really have to have a collection mechanism, no? Meron tayong disposal mechanism.
Gayunpaman, nagsasagawa na ng pag-aaral ang kanilang tanggapan para magkaroon ng pangmatagalang solusyon dito.
Nakita natin yung side ng public, nakita natin yung challenges nila.
Merong mga cultural factors, merong, and I think we all share the same vision.
Matatandaan na simula Enero hanggang Agosto ngayong taon, nakahuli na ang pamahalaang lungsod ng 244 na kasong may kaugnayan sa paglabag sa Environmental Code ng Baguio. Kabilang narito ang pagtapon ng gamit na mantika sa daanan ng tubig, pag-aalaga ng baboy, pagsusunog ng basura at iba pa. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.